Hello guys! For today's video, ayan, nagluto na nga pala ako ng spaghetti dahil birthday ng aking jowa Bells ngayong araw. At ayan, ginisa ko na yung giniling hotdog. Hindi ko na siya nabilihan ng mushroom. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng gatas at yung pampalasa para medyo mawala yung asim ng sauce. Kasi medyo maasim ang sauce, diba? Kaya kailangan natin lagyan siya ng gatas para medyo mabalance ang kanyang lasa. Ayan nga lang pala ang handa niya ngayon kasi iba naman kasi pagka lalaki, 'di ba? Pagka ano, iba naman ang ano, hindi naman pagkain ng gusto nilang puntahan. Ayan, nilagay ko na rin yung pasta kasi baka magkulang yung sauce niya. Kaya hinalo ko na lang rin. At ayan na rin ang aming minerienda. Napaaga rin ang ano ko. Sakto lang rin dahil may mga bisita na rin siyang dumating. Kaya napakain na rin namin. At ayan na nga guys, kailangan na lang halu-haluin para para mag ano siya, magpantay ba? Magpantay yung sauce kasi kailangan maano. Pinatay ko na rin yung apoy niyan para hindi na masyadong malusak yung pasta. At ayan nga nung tanghalian guys, bago ako magluto ng spaghetti, ayan, nagluto na muna ako ng pang-ulam namin ng tanghalian. Ayan, nagnilaga na lang ako. Nilagang baboy. At nilagyan ko na lang siya ng patatas at pechay. Kailangan magsabaw-sabaw tayo ngayon, maghigop-higop ng sabaw. At ayan, nagsandok na nga rin ako niyan dahil paluto na rin naman yun. Kailangan ko na lang pakuluan yung pechay para makakain na tayo. Nagsandok na rin ako niyan. Nagsabay-sabay na rin kaming kumain. Dahil wala nga pasok ngayon dito sa amin, sa school. Kaya sabay-sabay kaming kakain. At ayan, syempre, pagtapos magluto, ayan, kakain na tayo guys. Kainan na. Ay, napakasarap talaga ng ano dahil may sausawan tayong patis at kalamansi with sili. Syempre, pampagana yan, hindi mawawala. Dahil parang ang sarap-sarap kumain ngayon ng maanghang. Kaya yan, kain na tayo guys. At wala na nga kaming kwentuhan yan dahil napapasarap na yung aming kain. Kahit na nagsabay-sabay kaming kumain, walang imikan. Dahil syempre kainan na. At ayan na nga itong gabi. Syempre birthday, ayan. Meron tagay yung tagay. Bukod yung nasa labas na tagay. <laughs> Bukod dito sa loob.